Do you want? You want something to drink? Huh? You want almond milk? I'm drinking my sparkling water here at the Starbucks. I don't know what's the benefit of sparkling water. It's just arte-arte lang, no? Ah, hydration. I love that, Ate Cassie.
Mga bobo!
Cheers! Taga dito ka ba? Taga saan ka? <laughs> Parang nagki-crave ako, mami. Parang gusto ko, eto na lang ugali ko pag may fiesta, parang nagki-crave ako lagi ng lechon. Parang ang sarap ng lechon, no, sir?
Yes.
Tapos, na ano pa ba, ng mga matatamis. Yan lang naman.
Bahala ka sa buhay mo.
Pag probinsya, di ba? Ganun yung parang homecoming eh, no?
Yes.
Mga ganon. Tapos ang mga handaan eh, grabe talaga eh, no? Parang alam, kukunin ka na ni Lord kinabukasan. <laughs> Ayan guys, nandito na kami sa Nueva Ecija. Mamaya baba na rin kami. Ito na, dinadaanan ko na ngayon yung bayan. So nandito tayo sa warehouse ni Sir Ring.
Hoy!
Rest house?
Ikaw, bobo! Na mukha!
Nandito pala tayo sa warehouse ni, rest house pala ni Sir. Ayan. Rest house. Warehouse! <laughs> Ano yun? So alam niyo na, calling to all my friends sa manginginom, andito na sila at inaantay na nila kayo. Sina, Sir, ikaw ang birthday mo? Sir! Happy birthday to you!
Yes! At dahil nandito po tayo sa Nueva Ecija, ngayon tatanungin natin sila kung ready na sila makita si Jollibee. Are you guys ready? Gusto niyo ba makita si Jollibee? <laughs>
Tignan nyo guys, hindi ako nag-cheat. Isda lang yan, tsaka gulay. And then, carbs ko.
Ayan. Thank you po! Thank you! <laughs> Po! See you po! So, mag-i-start na yung parade. Pupunta na tayo dun sa floating area dahil ang oras ng parade is 1, pero na-late lang kami ng 7 minutes. And then, sobrang nagpapasalamat ako sa mga fans na nandito ngayon. Natutuwa ako dun sa isang fan. Binigyan ako ng gift, tapos nagpa-autograph pa. Nakakataba ng puso and I'm so flattered. My God! Ako lang to, simple lang ako. So, ayun. Ito po, si Mami Nikki. Ito po yung ano ko, pinagkakamalan siyang Ava Mendez. So, yan yung kadouble ko. Kaya kanina pagdating yung mga dumadaan na dito, sabi sila, uy, si Ava Mendez. Nakita nila. Wow, mali. <laughs> Gar, game na tayo? Game!
Let's go! Away lang daw ah.
It's so cute! I have a flowers already here with me. Binigay sa akin ng ano, baby girl. Thank you sa flowers! Thank you po! Hi! Oh! Ah! Kuya! Viva Max ka! Halika, picture tayo, kuya. Gusto, yayakapin kita, halika, dali.
Okay, so ito na yung maraming tao. Guys, kaway kayo doon sa vlog! Hi! Actually, wala pa kami sa kalahati, pero ang dami ng mga tao. Kasama ko si Sir Winkle. Siya yung dinudumog, hindi ako. Okay lang ako, guys. Hi, baby! Ayan o. Ah, mapakis. Alika, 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 alika. So, doon natatapos ang ating parade. Napakasaya. And then, sobrang nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nandito sa Nueva Ecija dahil sobrang init ang kanilang pagtanggap.
Do you miss me at all?
And then, of course, huwag na huwag niyong kalimutan na i-follow ako sa aking social media account, Facebook, Instagram, and my YouTube channel.
Do you think about the things we used to do?
And then, of course, ang aking TikTok page.
No, you couldn't stand tall.
So, I'll see you guys soon. And then, I love you all.
So why didn't you call?
This is Ava Mendez signing off.
So many years has gone by.